Sisimulan na ng Bureau of Customs o BOC ang pag-auction o pagbebenta sa 13 luxury cars ng mga Discaya sa susunod na buwan. Ayon sa ahensya, kulang sa dokumento ang mga sasakyan kaya't hindi mapatunayan na legal itong naipasok sa bansa. Tiniyak naman ng BOC na ligtas at dumaan sa tamang proseso ang mga sasakyang ipagbibili. Si Margot Gonzalez magbabalita.
Itinakda ng Bureau of Customs ang public auction ng 13 mamahaling sasakyan na konektado sa mga Discaya sa November 15. Ayon kay Customs Assistant Commissioner Attorney Vincent Maronilla, kulang-kulang ang mga dokumentong isinumite ng mga Discaya upang mapatunayang lehitimong na-import sa bansa ang mga naturang luxury vehicles. Naging daan daw ito para tuluyang i-auction ng gobyerno ang mga naturang sasakyan.
In fact, in completeness of being sure that it was actually legally imported, no, to the Philippines is the basis why we are forfeiting these cars and scheduling them for auction already.
Ayon kay Maronilla, aabot sa 100 hanggang 200 milyong piso ang kabuang halaga ng mga luxury cars na i-auction at mapupunta daw sa mga priority projects ng pamahalaan ang kikitain dito. Tiniyak naman ng ahensya na ligtas at walang dapat ipag-alala ang mga bibili sa mga luxury car.
These cars will be sold by the Bureau of Customs. So kung bibili niyo po sila, nakakasiguro po kayo na hindi na siya hahabulin, dadaan po sa tamang proseso since meron po naman kaming i-issue na certification sa inyo na nabili niyo po yan sa auction. So maayos niyo pong magagamit yan.
Wala pa mang tiyak na venue, posible umanong idaos ang auction sa pasilidad ng BOC sakaling makahanap sila ng sapat na espasyo. Dagdag ni Maronilla, posibleng sampahan ng kaso ang mga illegal importer ng mga sasakyan at kung mapapatunayan na nakipagsabuatan ng mga Discaya, haharap din sila sa parehong reklamo.
Makakabit mo lang naman yung mga Discaya if they're in cahoots with the importer, and therefore the principle of conspiracy will apply. Kung ano man yung kakaso mo dun sa importer, yun din ay kakaso mo sa kanila.
Samantala, nakapagsumite na ng sagot sa show cause order ang 10 personnel ng Customs kaugnay ng pagkakapuslit ng mga sasakyan. Ipapalabas ng ahensya ang resulta ng kanilang investigasyon sa oras na magkakaroon na ng resolusyon. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margot Gonzalez, SMNI News.